Ganyan?
Ito naman, suki mo naman ako.
O ito, kunin mo para sa lamay.
Ibigay mo na sa tawad ko, ha? Sige na.
Excuse me.
Ay! Ah, ah, ay!
Bakit? Halika na. Saan tayo pupunta?
Halika na!
Ano ba t-shirt na inasikaso eh?
Mamaya.
Ay, ang t-shirt ko!
Ay!
Halika na.
Ano ba naman? Ay!
Ano ba, napatrobol ka na naman, ano?
Eh, kinukuha nila ito eh.
Eh, ano problema? Nasa iyo naman.
Eh, dinekwat ko ito eh.
Mm. Oh, sige,
Halika na!
O, gamitin na lang natin itong magic carpet, oh.
sige, sige, oh, ano?
Sige, sakay na. Halika na.
A whole new world. Mm. Mm. Peke yan.
Ha?
Mura-mura niyan, niniwala kayo. Tayo na, dali. T-shirt ko. Ano ba? Tayo niyo naman ako. Diyos ko, wala tayong ginawa ko dito tumakbo.
Saan kayo pupunta?
Ay, Diyos ko, matandang chicharo bulaklak.
Pedro, sinabi ko sa'yo, napakaliit ng mundo para hindi kita makita. Asan ninakaw niyo sa akin?
Bigay mo na kasi.
Akin na yan.
Oh, yan, tabla na tayo, ah.
Anong tabla? Yero to. Nasaan yung mga alahas? Ang mga batong hiyas? Ang kwatro vidas? Akin na!
Amin to eh.
Akin na ngayon yan!
Bambi! Abraham! Katapusan mo na!
Akin na yan! Kinakain ako ng lupa! Kinakain ako ng lupa! Basurahan pala ito. Pedro! Pedro! Asan si Pedro? Ha?
Ayan, oh!
Nasaan si Pedro? Saan Pedro? Pedro!
Hoy! Hoy, Pedro, nasaan ka na? Hoy, Pedro, lumabas ka dyan!
Aray ko. Ang sama ng ugali mo. Ko!
Kanina ka pa, ha?
Sama kasi ng ugali mo.
Anong lugar ito?
Project eight?
Project eight. Baka Ormoc.
Okay. Oh, inom, inom.
Pare, si Mahal.
Paano to? Mahal! Ginagabi ka yata ngayon.
Oh, overtime eh.
Sandali!
Halika rito!
Tigas ah.
Ano yan?
Pusa.
Patingin nga. Siopaw to eh.
Pusa nga. Pasalubong ko kay Tatang to eh.
Nananabla ka na? Paano naman kami?
Para kay Tatang to eh. Pasensya na kayo.
Tatang-tatang ha?
Kung gusto nyo eh, ito na lang katawan ko.
Sa bagay eh, matagal-tagal na rin namin hindi natitikman niya.
Tapos na ba kayo? Ihatid ko na kay Tatang to. Mag-ingat kayo sa pag-uwi. Good night.
Eh, eh.
Tang. Tang. Ito na po yung paborito niyo, siopaw. Pasensya na kayo. Inabot ako ng madaling araw. Napadaan kasi ako doon sa nagiinuman. Nakatulog ako.
Kapag kumikidlat, nalulungkot yung mga langgam. At yung mga tigre, kinakamutan ng elepante sa ibabaw ng Holiday Inn.
Tulog na po ako, Tang. Sige po, kainin niyo na po yan.
Kapag bilog ang buwan, nalulungkot ang mga aso, nagsasaing. Nako, langgasin mo, titiba yun.
May buhok.
Yung sukli. Oh, gising ka na pala bayaw. Halika, almusal muna tayo.
Salamat, pambihira ka. Hindi mo man lang ako ginising.
Aba, anong malay ko sa oras ng gising mo?
Bakit? Hindi ba alam maagang pasok ko ngayon?
Ano ako manghuhula? Eh, ngayon lang kita nakita.
Eh ako nga rin eh. Ngayon nga lang kita nakita eh. Teka, sino ka?
Ako ito, si Waldo.
Waldo.
Bayaw mo. Kapatid ako ng misis mo. Galing Afghanistan.
Misis, wala akong asawa.
Eh, sino ka?
Eh, sino ka rin?
Aba, aba.
Ako may-ari ng bahay na to? Sino ko? Huh? Huh? Tinatanong mo kung sino ko?
Yeah!
Tinatanong mo kung sino ko? Eh, akin ang bahay na to?
Ano sa'yo? Inaward sa akin ng gobyerno ang lupang ito. Tatlumpung taon na ang nakakaraan. At akong gumawa ng bahay na ito.
Ah! Daddy, mag-grocery ako.
Oh, bakit ka naman mag-grocery? Eh, marami pa tayong stock dyan sa freezer eh.
I know. Pero gusto ko magluto ng isang something special para mamayang gabi.
Special?
Mm-mm.
Teka, teka. Birthday mo ba ngayon? Kalimutan ko. Happy birthday! Mm.
Daddy, hindi ko birthday. Wedding anniversary natin ngayon, nakalimutan mo yata.
Sira pala yung tuktok mo eh. Natabunan na ba ang utak mo ng wig na yan? Tsaka, paano tayo mag-anniversary? Eh, wala pa naman tayo isang taong kasal.
Wala pang isang taon, pero one month wedding anniversary natin ngayon, Daddy.
Anak ng tete. Eh, ngayon?
Gusto ko magkasalo tayo sa dinner para mamaya.
Ah, okay, okay. Walang problema dyan.
Na ako.
Sige.
Daddy, alis na ako.
Oh, umalis ka na.
Hmm?
Ah, ikaw talaga oh.
See you tonight, ha?
Okay, okay.
Promise.
Promise.
Daddy, I love you.
Love you too.
Ouch! Daddy, ang pilyo mo. Alis na ako.
Ma. Yes!
Babes, baka pwede mo naman ako iwanan palaro with the girls. Alam mo na, bonding with the girls.
Babes naman, walang problema, oh.
Ay, eto pala, babes eh. Ayan.
<laughs> Ay, hindi kami magtatagal.
Ay, salamat, babes. Ay, okay lang, babes. Hi, pare!
Ay, hindi kami sila.
Hey!
Uy, ingatan niyo ang asawa ko, ha?
Don't worry, Betty. Login is safe.
Yes, have fun. Bye!
Bye.
Okay.
Babe!
Bye!
Babe, salatin mo maigi.
Timo, Timo, Timo. Timo, sandali. Ace, tali ka naman sa amin, no?
Asa ba punta nyo?
Siyempre, konting tennis. Ito ang uso dito, jamming with the boys.
Ah, hindi ako masyadong marunong, pre.
Ah, okay lang yan. Masaya ako, hindi marunong eh. Ang importante, ang barkadahan.
Yon, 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 yon.
yan eh.
Oo nga eh. Eh, kaso si... si Daisy.
Daisy! Eh, takot pala sa asawa to eh.
Oh, hindi, hindi, hindi. Pare.
Oh, ano?
Ah, eh, kasi ano eh, ah... Uh,
Ba't mo sumama?
Ayaw eh. Oh, pare, ayaw. Oh, tara, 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 tara. Let's go, tara.
Sandali, sandali. Eh, sama na nga ako eh.
Yeah! Okay, tara, tara, tara.
Yan.
Timo, banat!
Sige, diretso na.
Mm.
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 Pre, nakakapagod, di ba?
Nabawasan na nga yung mga bilbil ko eh. <laughs> Eto, hindi pa nababawasan na! <laughs> Perlas na bilog!
Pre, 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 favor naman, oh.
Ah.
Baka pwede namang pakidaan na lang sa bahay.
Bahay? Bahay ka dyan. Oy, maaga pa. May lakad pa tayo.
Oh, wala munang uwi yan.
Oo.
Hindi ba ba kayo napapagod?
Oh.
Saka, pare.
Hmm.
Ate si Daisy.
Ay, oh, grabe.
Si, si Daisy!
oh,
Under Desire! Under Desire!
Pre, pre, pre! Oh, sige na nga, sige na. Pero sandali lang tayo, ah.
Oo! Oh!
Eh, saan ba tayo pupunta?
Pare, mag-golf naman tayo ngayon.
Yan ang uso ngayon. Golf! Golf!
Mag-golf?